Pag ika'y kasama. Uy, kuya! Ganda! Thank you! <laughs> Okay na.
Humingi ng pasensya ang lalaking nakasayaw ng aktres na si Kim Chiu sa pag-perform nito sa Dubai nang bumisita siya para sa mga fans niyang OFW ng nasabing lugar. Bago kasi ito'y kumalat ang mga videos na nag-perform si Kim sa nasabing lugar at isa nga dito ang video kung saan makikita na isinayaw siya ng ilang lalaking naroon at tila nailang ng bahagya si Kim sa pagkahawak sa kanyang bewang ng isang lalaki habang sinasayaw siya nito sa stage. Bagamat wala namang nasabing masama si Kim tungkol dito, ngunit may mga fans daw ng aktres na tila na-offend sa nagawa niya, kaya naman mas pinili niyang humingi ng tawad dahil may mga nabastusan nga raw at makikita nga rin sa video na tila hindi naging komportable si Kim sa nagawa niya. Sa kanyang TikTok account ay nirepost niya ang naturang video nila ni Kim at ipinaliwanag ang kanyang panig. Paliwanag niya, sobrang kinakabahan umano siya nung oras na yun kaya hindi umano siya aware na may nagawa na siyang hindi tama. Ngunit aniya, hindi niya intensyon na bastusin si Kim at nirerespeto niya raw ang bawat taong nakakasalamuha niya. Buong paliwanag nito. Pasensya na po kung nabastos ko si Kim Chiu sa paghawak sa bewang niya. Hindi ko po intensyon na bastusin siya. Hindi ko natanggal yung kamay ko agad dahil sa kaba ko din. Hindi ako aware na may nagawa na akong mali. I respect every person I encounter, especially Kim Chiu, one of the biggest artists sa Pinas. I was trying to be sweet and di kami nasabihan na isasayaw pala si Kim Chiu pagkakanta. Sorry po sa mga fans niya and sa madlang people. Sa kaba ko rin po hindi ko rin po ramdam na iskina niya pala hawak ko. Samantala, narito rin ang mga komento ng mga netizens tungkol dito. Nag-apologize na siya and wala naman siguro siyang bad intention, lalo na nasa stage siya at madaming tao at overwhelmed lang siya, kabado at nag-e-enjoy. Huwag na nating palakihin. Kim is fine naman. Let's spread good vibes. Overwhelming, especially pag starstruck. Hindi mo na maisip yan. Kim Chiu on the other hand was also just very calm and professional. Dinaan lang sa biro. No harm done, kuya. Salute for taking accountability. Apology of guest kuya in Dubai who accidentally held Kim Chiu's waist during prod. Thank you for acknowledging and apologizing, kuya. Poor guy, they weren't informed. The whole event was a bit disorganized in my opinion. Some fans were too much with their comments. Anyways, moving on.